Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Sa videong ito, pag-uusapan po natin ano nga ba status ni Justin Brownlee. Makikita nga ba ulit natin magsasagupa sila ni Rondae Hollis Jefferson para sa pagbubukas ng P B A Commissioner's Cup? Yan po yung ating alamin at pag-uusapan sa videong ito. Pero bago yan, ako po'y maglalambing kung kayo po'y napapadaan lang at nagugustuhan ang ating video. Hihingi po tayo ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga shooters, matapos nga pong iuwi ni Justin Brownlee ang dalawang gintong medalya sa SEA Games, Asian Games at didepensahan ang kanyang korona sa papalapit na Commissioner's Cup ng P B A. Ang tanong, makikita nga ba natin si Justin Brownlee sa pagbubukas ng P B A? Makikita nga ba natin si Justin Brownlee sa kalagitnaan ng P B A? Makikita nga ba natin si Justin Brownlee sa semifinals, quarterfinals ng P B A Commissioner's Cup? Yan po yung katanungan na gumugulo sa lahat at sa karamihan ng um, Barangay Ginebra fans, ng Gilas Pilipinas fans at ng humahanga at tumatangkilik sa katauhan ng isang Justin Brownlee. Dahil gusto natin makitang muli yung Justin Brownlee kalaban si Rondae Hollis Jefferson dito sa Commissioner's Cup ng P B A. Dahil si Justin Brownlee ang defending champion dito, so gusto natin makita si Justin Brownlee at si Rondae Hollis Jefferson na nagbabakbakang muli. Tapos na po yung uh, Asian Game, kinuha na po ni Justin Brownlee yan. Tinalo niya dyan si Rondae Hollis Jefferson at iniuwi ni Justin Brownlee ang gintong medalya ng Pilipinas matapos ang animnapu't isang taon pinagtagumpayan ni Justin Brownlee yung kanilang rematch. Matapos po itong doping test na to na ginawa ng China, ako nga actually, ang tawag ko dito, dupang test eh, ng China, di ba? Para sa ating pambansang hero na si Justin Brownlee, siyempre gugustuhin nating makitang muli yung isang Justin Brownlee na naglalaro sa Barangay Ginebra ng ilan pang taon, more years to play for Justin Brownlee after po ng mga kontrobersyang ito sa doping test na ginawa po ng China kay Justin Brownlee. Di ba? Tayong lahat, ikaw, ako, siya, tayo. Gugustuhin po natin na maging klaro si Justin Bla- Brownlee sa kanyang doping test.
na ginawa po dyan sa China, di ba? Gugustuhin po natin na maging clear po siya dyan at gugustuhin po natin na mailabas yung tamang resulta o kung ano man ang resulta, pabor na po sa atin o hindi. Bigyan na po sana, no? Ito po yung sa ating ganang atin. Bigyan na sana ng uh, tamang parusa, di ba? Bigyan na ng uh, parusa. Isuspend na kung isuspend. Isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, para at least alam po natin at makikita natin muli yung inaabangan ng lahat na gusto ng karamihan na makitang sago pa ang Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson sa paparating na P B A Commissioner's Cup. At yung Governor's Cup, si Rondae Hollis Jefferson ang magdi-defend ng kanyang titulo doon. At si Justin Brownlee ang aagaw ng titulong yon para kay Rondae Hollis Jefferson, mga shooters. At hindi lang po yan, di ba? Yung gusto natin, makita pa natin si Justin Brownlee na susuotin ang jersey ng Gilas Pilipinas sa ilang pang tournament na sasalihan po ng ating kupunan na Gilas Pilipinas, ng ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Diba? At gugustuhin din po natin makita pa si Justin Brownlee kasama ng ilang pang P B A player at sumuot ng Barangay Ginebra uniform sa napakatagal pang panahon. Three more years, makikita natin yung Justin Brownlee. Diba? So ang ating pong uh, gustong ipalabas dito, mga shooters, eh ngayon pa lang, sana naman, diba? Bigyan na po ng aksyon ito. Kung ano man yung uh, pagkakasala ng Justin Brownlee, eh di isuspend na nila, diba? Bigyan na ng suspension. Hindi yung nakahanging ng ganito, pati yung uh, Barangay Ginebra, siyempre, matapos kunin ni Justin Brownlee, matapos niyang ipahiya tong China na to sa kanyang, uh, sa kanilang bakuran, ito yung nangyari sa ating pambansang hero na si Justin Brownlee. 'Di ba mga shooters? Sinira ng China, o sinira ni Justin Brownlee yung pangarap ng China na depensahan yung kanilang titulo dyan sa Asian Game, matapos yung kanilang bakbakan ni Rondae Hollis Jefferson. Eto naman pong China, siyempre, gugustuhin nila or ginagawa man nila ang paraan para masira din nila ang karir ng isang Justin Brownlee. Bakit hanggang sa ngayon, mga shooters, ako'y nagtataka lang, hanggang sa ngayon, hindi pa po nilalabas yung hatol para kay Justin Brownlee. Diba? Kasi yung kay Kiefer Ravena dati, mga shooters, kung maaalala po ninyo, pagka positive ni Kiefer Ravena Binabaan kagad ng hatol. Bakit si Justin Brownlee hanggang sa ngayon hindi pa binababa yung hatol ng China? Napakatagal po nung ano eh, nung hatol eh, di ba? Para kung malaman sana natin kung three years ba yung suspension o two years ba yung suspension ni Justin Brownlee, five month suspension ba yan, one year suspension ba yan, three month suspension or one month suspension, para alam natin. At siyempre, sino ba naman ang gugustuhin sa ating mga makakababayan na hindi na makitang muli o tapos na yung karir ni Justin Brownlee para sa ating Gilas Pilipinas as a naturalized player? Di ba mga shooters, mas gugustuhin nating makitang muli si Justin Brownlee na nakikipagbaba, nakikipagbalyahan dito sa kupunan ng China at dito sa P B A at sa kung ano pang mga tournament na sasalihan ng ating Gilas Pilipinas para maging naturalized player natin. Yun po yung saganang akin dito mga shooters. Ang gusto po sana natin mangyari, no, ilabas na po yan. Ilabas na nila kung ano ang uh, hatol nila para kay Justin Brownlee. 'Di ba? Kasi para naman, alam natin mga shooters, etong Barangay Ginebra, kailangan siya na to eh. 'Di ba? Dahil ba sa pahirap na ginawa ni Justin Brownlee sa kupunan ng China at inagaw yung gintong medalya sa China, ganito yung mangyayari sa ating pambansang hero na si Justin Brownlee. Nakakalungkot lang kasi mga shooters, kaya po natin ginawa itong vlog. Nakakalungkot na hindi natin makikita yung isang Justin Brownlee para protektahan ang kanyang corona dito sa papalapit na P B A Commissioner's Cup. Dahil, 'di ba, siya yung siya yung defending champion dito eh. 'Di ba? So ngayon napakaraming lumalabas na import para sa ating Barangay Ginebra, 'di ba? Matapos uh, ang kini ni Justin yung uh, titulo ng Asian Game, kinuha dito sa mga Tsekwang ito. So ito yung nangyari sa ating uh, pambansang hero na si Justin Brownlee. And hopefully, soon as possible mga shooters, maayos na po yan at makita natin yung Justin Brownlee na naglalaro para sa ating Barangay Ginebra San Miguel. At makita natin na maipagtanggol niya yung kanyang titulo. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas, puso.